Aries, sabik ang tao sa tunay na pag-ibig, ang lahat ay gusto ang ganoon na maganda na mangyayari sa bawat tao at kung makatagpo ng pagmamahal na wagas, ay huwag nang pakakawalan dahil yun ay hindi swerte dahil yun ay iyong hinanap at ginawa para maging maligaya sa buhay. Aries, sa 2-digit number game ay number 8 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 3, number 1 at number 7, at sa lotto ay number 29, number 15, number 22, number 41, number 36 at number 10, na gabay ng kapalaran. Taurus, sabik ang tao sa tunay na pag-ibig, ang lahat ay gusto ang ganoon na maganda na mangyayari sa bawat tao at kung makatagpo ng pagmamahal na wagas, ay huwag nang pakakawalan dahil yun ay hindi swerte dahil yun ay iyong hinanap at ginawa para maging maligaya sa buhay. Taurus, sa 2-digit number game ay number 11 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 1, number 2 at number 4, at sa lotto ay number 21, number 15, number 40, number 29, number 8, number 33, na gabay ng kapalaran.
Gemini, sabik ang tao sa tunay na pag-ibig, ang lahat ay gusto ang ganoon na maganda na mangyayari sa bawat tao at kung makatagpo ng pagmamahal na wagas, ay huwag nang pakakawalan dahil yon ay hindi swerte dahil yon ay iyong hinanap at ginawa para maging maligaya sa buhay. Gemini, sa 2-digit number game ay number 19 at number 13, at sa 3-digit number game ay number 5, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 25, number 41, number 36, number 5, number 47 at number 31, na gabay ng kapalaran.
Cancer, sabik ang tao sa tunay na pag-ibig, ang lahat ay gusto ang ganoon na maganda na mangyayari sa bawat tao at kung makatagpo ng pagmamahal na wagas, ay huwag nang pakakawalan dahil yun ay hindi swerte dahil yun ay iyong hinanap at ginawa para maging maligaya sa buhay. Cancer, sa 2-digit number game ay number 19 at number 16, at sa 3-digit number game ay number 5, number 2 at number 4, at sa lotto ay number 24, number 5, number 16, number 30, number 33 at number 22, na gabay ng kapalaran.
Leo, sabik ang tao sa tunay na pag-ibig. Ang lahat ay gusto ang ganoon na maganda na mangyayari sa bawat tao at kung makatagpo ng pagmamahal na wagas, ay huwag nang pakakawalan dahil yun ay hindi swerte dahil yun ay iyong hinanap at ginawa para maging maligaya sa buhay. Leo sa 2-digit number game ay number 10 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 6, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 37, number 29, number 5, number 34, number 25 at number 42, na gabay ng kapalaran. Virgo, sabik ang tao sa tunay na pag-ibig. Ang lahat ay gusto ang ganoon na maganda na mangyayari sa bawat tao at kung makatagpo ng pagmamahal na wagas, ay huwag nang pakakawalan dahil yun ay hindi swerte dahil yun ay iyong hinanap at ginawa para maging maligaya sa buhay. Virgo sa 2-digit number game ay number 6 at number 12, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 4, at sa lotto ay number 28, number 16, number 34, number 22, number 11 at number 36, na gabay ng kapalaran. Libra, sabik ang tao sa tunay na pag-ibig. Ang lahat ay gusto ang ganoon na maganda na mangyayari sa bawat tao at kung makatagpo ng pagmamahal na wagas, ay huwag nang pakakawalan dahil yun ay hindi swerte dahil yun ay iyong hinanap at ginawa para maging maligaya sa buhay. Libra sa 2-digit number game ay number 7 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 6, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 29, number 17, number 36, number 10, number 6 at number 42, na gabay ng kapalaran. Scorpio, sabik ang tao sa tunay na pag-ibig. Ang lahat ay gusto ang ganoon na maganda na mangyayari sa bawat tao at kung makatagpo ng pagmamahal na wagas, ay huwag nang pakakawalan dahil yun ay hindi swerte dahil yun ay iyong hinanap at ginawa para maging maligaya sa buhay. Scorpio sa 2-digit number game ay number 13 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 5, number 2 at number 4, at sa lotto ay number 18, number 22, number 36, number 4, number 10 at number 29, na gabay ng kapalaran.
Sagittarius, sabik ang tao sa tunay na pag-ibig. Ang lahat ay gusto ang ganoon na maganda na mangyayari sa bawat tao at kung makatagpo ng pagmamahal na wagas, ay huwag nang pakakawalan dahil yun ay hindi swerte dahil yun ay iyong hinanap at ginawa para maging maligaya sa buhay. Sagittarius, sa 2-digit number game ay number 19 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 6, number 1 at number 2, at sa lotto ay number 25, number 19, number 13, number 36, number 21 at number 30, na gabay ng kapalaran. Capricorn, sabik ang tao sa tunay na pag-ibig. Ang lahat ay gusto ang ganoon na maganda na mangyayari sa bawat tao at kung makatagpo ng pagmamahal na wagas, ay huwag nang pakakawalan dahil yun ay hindi swerte dahil yun ay iyong hinanap at ginawa para maging maligaya sa buhay. Capricorn, sa 2-digit number game ay number 12 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 5, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 23, number 19, number 31, number 37, number 8 at number 40, na gabay ng kapalaran. Aquarius, sabik ang tao sa tunay na pag-ibig. Ang lahat ay gusto ang ganoon na maganda na mangyayari sa bawat tao at kung makatagpo ng pagmamahal na wagas, ay huwag nang pakakawalan dahil yun ay hindi swerte dahil yun ay iyong hinanap at ginawa para maging maligaya sa buhay. Aquarius, sa 2-digit number game ay number 11 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 5, number 3 at number 2, at sa lotto ay number 29, number 40, number 31, number 5, number 16 at number 26, na gabay ng kapalaran. Pisces, sabik ang tao sa tunay na pag-ibig. Ang lahat ay gusto ang ganoon na maganda na mangyayari sa bawat tao at kung makatagpo ng pagmamahal na wagas, ay huwag nang pakakawalan dahil yun ay hindi swerte dahil yun ay iyong hinanap at ginawa para maging maligaya sa buhay. Pisces, sa 2-digit number game ay number 11 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 3, number 2 at number 6, at sa lotto ay number 9, number 24, number 33, number 40, number 16 at number 38, na gabay ng kapalaran.